Bandang alas 9 na ng umaga, noong kami magkita ng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Geralda. Iyon ay dahil pumayag ako na bago kami magpunta sa bahay upang siya at ang aking magulang ay magkakilala. Matapos namin ang gumala ng konti, ay dadaan muna kami sa kanyang bahay na tinutuluyan. Nag-uulan-ulan noon at ang lumunok, humigop ng mainit na sabaw, ay mainam ng mga oras na iyon. Isa akong single mom at matagal nang walang bumibisitang minero sa aking minahana. Kaya naman matagal nang standby ang nasabing hukay. Na ayon nga't tinalahib na sa pagdaan ng panahon. Iyon ay napagkasunduan na namin at tila baga nakisabay ang panahon. Dumudulas. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Para sa akin ay byuda na ako nang aking makilala si Gerald. Yon ay dahil mula ng aking ipagbuntis ang aking anak sa pagkadalaga. Ang lalaki na aking naging katuwang kung paano siya nabuo ay never ko nang nakita o ni kahit man lang nagparamdam. Itago mo na lang ako sa pangalang Linda, 35 years old, at dahil sa hirap ng buhay at kawalan ng permanenteng trabaho, idagdag pa ang dalawang pagkakamaling pag-ibig na dumaan sa aking buhay, ay mas pinili ko na lang ang mamuhay kasama ang aking anak na lalaki. Katulad ng ibang nagbahagi ng kani-kanilang kwento, kwento ng buhay at pag-ibig, alam ko na lahat tayo ay mayroong sari-sariling istorya at narito ako para ang sa akin ay ibahagi. Simula sa araw nang ako'y magkaroon ng pag-iisip hanggang sa kasalukuyan. Apat kaming magkakapatid at nahahati kami sa dalawang lalaki at dalawang babae. Panganay ako sa aming apat at ako rin ang unang nakatapos ng high school na pinagtiyagaang iahon, igapang ng aking ama't ina sa kabila ng aming kahirapan. Sa pag-asang kung sakaling at ako'y makatapos ng kahit high school ay magiging katuwang nila para maging isa sa magpapasok ng pera sa aming pamilya.
Elementary pa lamang ako ay alam ko na kung gaano kahalaga ang bawat sentimong kinikita ng aking magulang. Sa aking mga magulang ay si ama lamang ang mayroong hanap buhay. Hanap buhay na bagaman hindi permanente dahil si ama ay isang panday, pero kahit paano ay kayang itawid ang aming maghapon at si ina naman ay ang siyang nakafocus sa amin. Naranasan ko ang magtinda noong ako'y elementary. Nariyan ang suman, banana cue at kung ano-ano pa na siyang aking bitbit hanggang sa noong mag-aral ako ng high school. Ang magkaroon ng laruan noong aking kabataan na tulad ng iba ay hindi ko naranasan dahil mulat ako sa kahirapan at ang pagtulong sa magulang ang siyang tumatak sa aking isipan. Nagkaroon ako ng mataas na pangarap na balang araw ay magkakaroon ako ng sariling pamilya, maayos na trabaho at maibibigay ko ang buhay na ninanais ng aking mga magulang, even sa aking mga kapatid bilang panganay. Grade 6 pa lamang ako, kasabay ng aking kamulatan sa kung gaano kahirap ang aming pamilya, ay ang siyang pagsisipag-usbungan ng patunay na ako ay isang babae. Maliban sa aking itsura, lampas balikat na buhok at taas na 5'3", ay ang kakaibang sukat ng aking hinaharap na madalas tanong ng aking mga kakilala at kaibigang babae, ano ang aking sikreto sa pinagpalang bampera. Na kahit ang totoo, maging ako'y nagtataka dahil ni minsan, gaya ng madalas na aking naririnig, kaya di umano'y pinagpala, ay dahil maaga kong natuklasan ang sagradong pamamaraan na halos alam ng karamihan pero mangilan-ngilan lamang ang gumagawa. Hindi man maitatanggi na ako'y may itsura ding babae at marami ang nagpaparamdam o nagpapaalam ng kanilang pagtingin sa akin noong aking high school days, ay hindi ako nagkaroon ng jowa. Alam nyo na, hindi doon nakafocus ang ate nyo. Pero aminadong kong minsan, ginagamit ko ang krakas meron ako para makabenta at makaubos ng paninda. Hindi man nakalinya sa honor student, pero maayos ang aking grades at ginamit ang aking talino sa paraang hindi ako magkakaroon ng responsibilidad sa school dahil lamang sa kabilang ako sa honor student. Eh masarap kayang mag-aral ng ang nasa isip eh, ayos na ang makapasa, walang pressure.
Noong makagraduate ako ng high school, 2 taon akong nagtinda ng kakanin sa lugar namin. Noong una, ang balak ko lang talaga ay ang makaipon ng requirements. Kaya lang ay wala pa akong 18 years old para mag-apply ng factory. Nakatulong ako sa aking magulang, pag-ulam at pangbigas-bigas, pangbaon ng aking mga kapatid at kahit papaano ay nagkaroon ako ng pera para naman ma-celebrate ang aking ika-18th birthday. 18 years old ako noong unang maranasan kung gaano kahirap ang maghanap ng trabaho at maranasan ang pakiramdam ng panghihinayang na kung nagtinda na lamang ako ay siguradong may kita at hindi pa ako nabilad sa araw at napagod ng kalalakad. Dahil sa kagustuhan kong magkaroon ng trabaho, maliban sa aking pagtitinda, nakuha sa tiyaga at pagkaraan ng kulang isang buwan na pagsisikap, natanggap ako. Ayon, maraming proseso, <laughs> isa na doon ang pagsilip sa kung ano ang meron ka. Sa pagiging factory worker na ako, nagkaroon ng first boyfriend, pero hindi sa unang factory na tumanggap sa akin. Itago na lang natin sa pangalang Dennis ang unang lalaki na siyang aking naging first boyfriend. Bago pa ako o kami matanggap sa ikalawang factory na aking inaplayan, ay nagkakilala na kami ni Dennis. Dahil sa pag-a-apply pa lang, namit na namin ang isa't isa. At sa proseso pa lang ng pag-a-apply, naging close na kami at doon ko naranasan ang maasikaso ng isang lalaki na hindi ko naman kaano-ano, sweet baga. Sa unang pagkakataon ay naranasan ko kung ano ang pakiramdam ng kinikilig. <laughs> At noong matanggap nga kami pareho sa factory, nasabay din namin inaplayan, pagkaraan ng isang buwan ay nagtanong si Dennis sa akin kung pwede niya ba akong ligawan. Ako naman ay hindi na nagpakipot pa dahil meron na rin naman siyang napatunayan at sinabi kong pwede naman at pagkaraan ng 2 buwan pa, official nang naging kami ni Dennis. Naging matyaga si Dennis ng panliligaw sa akin. Bagay na hindi ko alam ay hulog na hulog na pala ako sa kanya ng mga panahon na iyon. Katulad ng ibang empleyado, si Dennis ay dayo sa lugar namin at mayroong sariling probinsya. Nangungupahan si Dennis at ako naman ay tubo sa lugar na aking kinamulatan at kinalakihan na may layong isang sakay mula sa bahay patungo sa zone kung saan ay maraming factory na pwedeng mapaghanapan ng trabaho kung saan muli ako ay natanggap.
Nagsimula ang aming pagiging magjowa, hawak kamay habang naglalakad, sabay na kumakain, nagde-date kapag sahod, pero gastos niya dahil ang sahod ko ay halos pamasahe ang naiiwan sa akin. Dahil doon ay mas lalo akong napalapit kay Dennis to the point na nagagawa ko na ang magsinungaling sa aking magulang. Makasama ko lang ng matagal pag out ng trabaho si Dennis. Ito ang mga panahon kung saan nagkaroon ako ng boyfriend na walang kaalam-alam ang aking magulang. At ang ipakilala si Dennis ay hindi ko naisip dahil ang pumasok sa aking isip ay baka kung anong isipin ng aking magulang at makaapekto sa aking pagtatrabaho. E abot-abot kasi ang paalala ng aking magulang sa aking mga kapatid na unahin ang pag-aaral na dahilan upang ilihim at tamasahin ko ng lihim ang saya ng merong boyfriend at namnamin ang asikasong ibinibigay sa akin ni Dennis na hindi ko nararanasan sa bahay. At dahil doon, narating ko ang bahay na tinutuluyan ni Dennis. At sa patuloy na paglalim ng aming relasyon ay tuluyan kong naisuko at naipagkatiwala ang aking hukbong sandatahan. Sa bagay na iyon ay wala naman akong pinagsisisihan, bagkus ay tila lalo pa akong nabaliw sa pagmamahal na ibinibigay at ipinakikita sa akin ni Dennis upang patuloy ako'y magtiwala. At dahil sa halos araw-araw naming pagkikita ay hindi ko inasahang magbubunga ang aming pagmamahalan. Wala akong kaba ng mga oras na iyon hanggang sa noong aking makausap si Dennis. Ang totoo, naitakda na namin ang kanyang pagharap sa aking magulang at kung may ilang ulit pa naming inulit ang dahilan ng pagkakaroon ko ng panganay. Ngunit subalit datapwat ngano bakit why ay bigla nilang naglaho na parang bula si Dennis at animoy utot na matapos lumabas masinghot ay hindi nanalaan pa kung sino ang nagkalat. Lito at gulo ako ng mga oras na iyon, idagdag pa ang aking mga magulang na walang kaalam-alam sa pagkakaroon ko ng boyfriend. Noon pa lang ay pagkasuklab na ang aking naramdaman para kay Dennis at sinabi ko sa aking sarili na makaraos lang ako sa problemang iyon ay never na akong magtitiwala sa lalaki. At isa ako sa nagsabing lahat sila pare-pareho.
No choice dahil ipagtapat kung man o hindi, ay malalaman at kanilang malalaman. Iyon nga lang, ang ganoong kasensitive na problema ay hindi ganoon kadaling ipagtapat. Nakaraos naman ako at sa kabila ng lahat ng iyon ay doon ko pahigit na napatunayan kung gaano kahalaga ang isang tunay na pamilya. Bagaman medyo disappointed ang aking mga magulang, pero sa pagsilang ng aking panganay ay kita ko ang ngiti sa labi ng aking mga magulang. Wala naman silang isinumbat sa akin, lalo't kita naman nila kung paano ako nagsikap para sa amin. Talaga lang tao at nagkakamali din. Makaraan ang 2 taon, muli akong bumalik sa pag-a-apply sa factory at dito ko na nga nakilala si Gerald na siyang tila humit-inra naman sa akin matapos kong isuko sa ikalawang pagkakataon ang aking bataan at kung paano ay hayaan yung aking isalaysay. Habang ako'y nag-a-apply, natural na kung sino-sino ang ating makakasalamuha at ang ilan doon ay posible na atin pang maging kaibigan. Pero higit pa sa isang kaibigan ang aking natagpuan matapos kong makilala si Gerald. Matapos niyang iparamdam sa akin na hindi hadlang ang pagkakaroon ko ng anak para makatagpo ako ng magmamahal sa akin at ang lahat ng iyon ay sa loob lamang ng maiksing panahon. Matapos namin ang magkakilala, nagawa niyang buhayin ang dugong nananalaytay sa aking pagkatao gamit lamang ang cellphone. Halos maghapon din kasi kaming magkasama noong mga araw na kami magkakilala habang nag-a-apply. At sa loob lamang ng maiksing panahon na iyon ay nagawa niyang ibalik ang gana na dati nang nawala sa akin. Gamit ang cellphone ay pinagpupuyatan namin ng isa't isa, napapangiti at kanya akong napapakilig kahit lamang sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mensahe at pag-uusap punpuna. Doon ay nagawa rin niya akong pasagutin at nagawa rin niyang ipakwento ng buo kung paano si Dennis ay nakapasok sa aking teritoryo at nagawa pang mag-iwan ng punla. Noong mga oras na iyon, limot ko ang lahat ng aking hirap na pinagdaanan dahil sa kasalukuyan ako nakatingin. Hanggang sa ayon nga't naghahalo na ang balat sa tinalupan pag kami ay magkausap sa cellphone. Isang buwan kaming ganoon ang sitwasyon hanggang sa si Gerald na mismo ang magsabi sa akin na gusto niyang makilala ang aking mga magulang at makita ang aking anak.
Tuwang-tuwa ako noon at ewan ko ba at nasabi ko naman sa aking magulang na sa darating na ilang araw ay isasama ko ang aking boyfriend para kanilang makilala. Doon ay walang ibang nasabi ang aking magulang kundi, alam niya bang may anak ka? Opo. At gusto niya kayong makilala at para makita ang anak ko. Nagtaka pa nga sila at sinabi pang, baka naman iyan ang tatay ng anak mo. Ay, sabihin mong wag siyang makapunta-punta dito. Sinabi kong hindi at doon nga nagawa ko na naman ang magsinungaling at sinabi kong 5 months na ang relasyon namin at nagkakilala kako kami noong nag-ayos ako ng requirements 5 buwan ang nakararaan. Ibinalita ko kay Gerald ang sinabi ko sa aking mga magulang na kanya namang sinang-ayunan. At doon ay naitakda ang araw kung kailan kami magkikita. Bago pa dumating ang araw ng aming pagkikita, ay hiniling na sa akin ni Gerald na kung pwede niya ba munang bisitahin ang aking nabakanting bukirin, sa gayon ay malalaman ko rin kung saan siya nakatira, na tingin ko'y pabor din sa akin. Bagamat magkakaroon ng fishbulan, pero dati na akong dumaan doon at hindi ko itinatanggi na, alam niyo na, na-miss ko rin eh. <laughs> Kako basta iwasan lang muna namin ang makabuo ng positibong resulta. Madaling araw pa lamang ay gising na ako at dinaig pa ang Pasko noong aking kabataan. Update, update, hanggang sa pagliwanag at matapos kong humigop ng kape ay bigla namang bumuhos ang malakas na ulan. Nakatanggap ako ng message mula kay Gerald na sa klase raw ng buhos na iyon ng ulan ay mukhang nakikisama upang pagtibayin ang una naming kulastoy di kalawkaw. <laughs> Ako naman, dahil tinanggap ko ng ganon ang magiging kapalaran at wala akong anumang negative vibes na nararamdaman ng umagang iyon, ay masaya akong nagpaalam sa aking magulang at umalis ng bahay. Mag-aalas 9 na ng umaga nang magkita kami ni Gerald. Ewan ko ba't gwapong-gwapo ako sa kanya. Lalo't masasabi kong pasok sa aking panlasa ang kanyang panlabas na anyo. Maputi, gwapo, matangkad, at magandang ayos ng ipin na makalaglag ihem pag ngumiti at mala DJ sa radyo. Ang ganda ng boses pag magkausap kami sa cellphone. Di ayun nga, dahil nasa usapan, edi ano pa, gumarahe kami. Maayos yung bahay at sa isip ko dahil mag-on kami, soon ay doon na kami ng anak ko maninirahan as one family.
Alam niyo na, sa panahon naman ngayon ay wala nang inosente at pagkatapos ng ilang oras na seremonya ay nagbiyahe kami patungo naman sa bahay. In-inform ko pa ang aking magulang na on the way na kami at may dala na kaming ulam. Nagkakilala si Gerald at ang aking mga magulang at nakilala rin niya ang aking mga kapatid at ang anak ko. Yun nga lang, hindi ko alam na iyon na din pala ang una't huli nilang pagkikita dahil tulad ni Dennis si Gerald, matapos tumikim ni kahit magparamdam, hindi niya ginawa. Ang masama noon, kung sakalit nabuo ang ilang oras naming paglalaro ng apoy, hindi ko alam kung saan ko siya hahagilapin dahil hindi ko natandaan ang daan patungo sa bahay na pinagdala niya sa akin. Looban kasi yon. Dahil maulan, hindi ko narinig ang sinabi niyang lugar doon sa manong driver. Dahil pagbaba namin ng jeep, nagtricycle naman kami. Wala mang imik ang aking magulang at mga kapatid pero deep inside, napahiya ako. Nakakagalit talaga ang mga lalaki. Matapos makuha ang gusto, ay iiwan ka na lang sa ere. Nilunok ko man sa unang pagkakataon ang lahat ng aking sinabi na never na akong magtitiwala pero still, sa ikalawang pagkakataon, sablay pa rin. Ngayon, binatilyo na ang anak ko at alam na rin niya ang buong kwento kung paano siya naging tao. At baka bilin-bilin kong naway kung sa hinaharap ay magkakaroon siya ng nobya ay maging responsable. Ako naman ay nag-focus na lamang sa paghahanap buhay para maibigay ang maayos na kinabukasan sa anak ko. Mula noong mangyari ang sa amin ni Gerald, until now, ay never pa akong nakikipagrelasyon. Peace, one love. Linda.